Sa mahal na Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Panginoon, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sa biyaya ng buhay na bigay niyo po sa amin, sa kalakasan ng aming katawan at sa aming pagkilos ngayong araw. Ipinagpapasalamat din po namin sa inyo, Panginoon, ang magandang panahon na ito upang aming maisagawa, masaksihan, mapakinggan at makapagbigay aliw para sa buwanang konsyertong ito ng Banda San Dionisio. Patuloy mo pong pagpalain at biyayaan ang lahat ng kasapi nito, ang mga manunugtog, ang mga mananayaw, gayon din ang lahat ng mga namumuno dito sa Banda San Dionisio, gayon din sa ating pamahalaang barangay na siyang naging dahilan upang maging posible po ang lahat ng ito. Gayon din sa inyong pamamagitan, aming mga mahal na patrong Tata Done at Tata Josep, nawa ay kayo po ang manaig po sa bawat isa sa amin at patuloy mo pong gabayan ang aming minamahal na barangay. Pinapanalangin din po namin, Panginoon, na bigyan mo po ang lakas at sigla ang lahat ng mga kasapi ng Banda San Dionisio upang kanilang mabigyang aliw ang lahat ng mga manonood dito at sa iba't ibang panig pa ng ating bansa at sa iba't ibang panig ng mundo. Nawa, Panginoon, nawa sa pamamagitan din ng aming mga mahal na patrong Tata Done at Tata Josep, mabigyang aliw namin ang lahat at sa inyong kapistahan, ito po ay aming inialay at itinataas sa inyo. Ang lahat na ito ay aming pong pinapanalangin sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Tata Done, ipanalangin mo kami. Tata Josep, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Maraming salamat po.